Aktibo sa pagpartisipar sa mga pigkokondusir na cleanup drive sa saindang lugar si Nanay Maria kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Nagtutubod kaya siya na bako sana siya an makikinabang kan malinig na kapalibutan, kundi magin an ibang masunod na henerasyon. Kaya naman dai niya pinalampas na makasabay sa simultaneous nationwide cleanup drive kan Department of Interior and Local Government o D I L G Bicol kan nakaaging Sabado.
Pagkakataon po na magtarabang-tabang po yung mga tao digdi sa Dapdap. Masaya rin po na sama-sama kami na naglilinig.
Nagpartisipar man si Nanay Ellen sa aktibidad, pigpapasalamat niya na igwa kaini sa saindang barangay. Bentahe kaya ang pagkakaigwa nin cleanup drive urog na ngunya na may pag-uuran.
Para po ma-maintainer ang kalinigan sa tuyang barangay. Kaipuhan po, permi kitang maglinig. Maski dai bagang mga arog kaini, i-maintain permi para di magdakol ang mga ati baga, para perming malinig.
Ugma man si Punong Barangay Glenn Barcelon sa pagkakapili sainda kan D I L G Bicol na paglunsaran kan nasambit na aktibidad na pig-apod na Kalinisan sa Bagong Pilipinas. Sabi niya, dugang ining orgulyo sainda.
Dakulaon na bagay samuya na mapili bilang showcase barangay kasi mas na-inspire kami and mas na-challenge kami na so samuyang na-accomplish, uh, number one as cleanest greenest barangay sa probinsya kang Albay for the last three years, twenty twenty-one, twenty-two, twenty-three, and then top one kami on ecological solid, solid waste management program sa Legazpi City for the last seven years. Mas very challenging isa kasi ang, ang question ngunyan is how do we maintain, how do we sustain? Sa mga programang araw kay na piglalansar ka national government, ina nagtutulak sa mo la, na, lalong maghiro, lalong mag-igos, lalong magkasararo, tanganing padagos ming magibo na maging malinig asin magayon ang samuyang barangay.
Sigun kay D I L G Bicol Director, obheto kan aktibidad na buhayon ang espiritu kan pagkaburunyog asin bayanihan sa lambang barangay para mas mapagayon asin mapalinig ang kapalibutan. Nagiging giya man ang aktibidad ngani mas tawan importansya kan mga namamanwaan ang kalinigan.
I-raise natin yung awareness ng mga tao na gusto nating i-revive yung bayanihan spirit na uh, responsibility natin lahat na maging ma-maintain ang cleanliness and uh, ng ating environment. At uh, lalong-lalo na uh, i-revive natin yung dati pa nating ginagawa nung unang panahon na nagkakaroon talaga tayo ng uh, bayanihan spirit sa pag, uh, pag, uh, uh, paglilinis.
Pagbibida kan direktor, bako ini simpleng cleanup drive huli ta magkakaigwa man ni recognition asin awarding sa bilog na nasyon para sa cleanest provinces, cleanest cities, cleanest municipalities, cleanest barangay in highly urbanized cities, cleanest barangay in independent component cities, cleanest barangay in first to third class municipalities, Cleanest Barangays in fourth to fifth class municipalities kung saan makakaresibe nin insentibo ang mga mapipili. Arog kan singkwenta mil pesos asin plake para sa top four sundo top ten. one hundred mil pesos para sa second runner-up, two hundred mil pesos para sa first runner-up, asin five hundred mil pesos para sa national winner.
Ito po ay nationwide search and uh, gusto nating i-recognize ang mga uh, magagandang uh, pag-iimplementa ng kalinisan sa uh, Bagong Pilipinas.
Mientras tanto, presente man sa aktibidad sinda B F P Bicol Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon, P N P Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, B J M P Bicol Jail Chief Superintendent Joel Superficial, D E N R Bicol Assistant Director for Technical Services na si Attorney Ronel Sopsop. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.